No, so ngayon, no, pag-usapan natin itong tungkol sa mga ugali ng bawat tao, no, na mga Christian or mga tao, no, na converted to Christian, no. Para sa atin kasi, no, marami sa atin dito sa mundong ito, hindi lang, no, dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo, no. Ang pagkamatuwid ng isang tao, madali lang kasing sabihin, no, na tayo ay matuwid sa harap ng ating Panginoon sa pamamagitan, no, na makikita tayo sa ibang mga tao na tayo ay nagsamba or nagpi-pray sa loob ng simbahan or saan man, no. Marami ring mga tao, no, na mga sikat, celebrity, kahit hindi mga tao sikat, hindi mga sikat, maraming mga tao, no, na kino-confess nila or sinasabi nila yung pananampalataya nila sa ating Panginoon, no, publicly, no. Pero gusto kong malaman nyo, no, na hindi lahat ng mga tao na gumagawa ng mga ganito, no, na ini-express nila yung feeling nila, no, sila ay mga Kristiyano at may takot sa Panginoon sa kahit paano sabihin nila, no, sa harap ng kamera, sa social media or kahit saan man, no, na sabihin nila na ganito sila, matuwid sila, ganito, ganyan, takot sila na may impyerno pagdating ng araw, no. Maraming mga tao, no, maraming mga tao, hindi lahat, no, kasi maraming mga tao, no, na nagsasabi, no, takot talaga sa impyerno. Kahit ako, takot ako, no. Ay, no, ayokong, no, na darating yung araw, no, na yung kaluluwa natin ito is babagsak sa impyerno. So siyempre, pagsikapan natin, no, na makapasok sa kaharian ng langit at matatanggap natin ang mga pangako ng ating Panginoong Kristo at ng ating Diyos, no, para sa mga tao, no, na may respeto at paggalang sa ating Panginoon, sa mga taong may takot sa Kanya, sumasampalataya at naniniwala at sumusunod sa Kanyang kalooban. So hindi lahat ng mga tao, no, na sinasabi nila, no, na ganito sila, matuwid sila, no, na may takot sila sa Panginoon. Hindi lahat ng mga tao na nagsasabi ng mga ganyan. Kasi madalas mga tao na mga ganito, especially mga celebrity, no? Marami mga tao na gumagawa ng ganyan tapos pinupuri sila ng bawat tao. Gusto kong malaman nyo, God knows our heart. Sinabi ng ating Panginoon, ako ang Diyos, sumisiyasat sa bawat isip at puso ng tao. So tinitingnan ng Panginoon ang ating puso at isip, hindi sa pamamagitan ng ating mga labi lamang. Kasi sinabi ng ating Panginoon, itong mga taong ito sumasampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang mga labi lamang. Pero yung puso nila malayo sa akin. So walang kabuluhan ang kanilang paglilingkod sa Diyos. No? So, klaro, no?
Hindi lahat ng mga tao na nagsasabi, takot ako maimpyerno, Kristiyano ako, sumusunod ako. Hindi lahat ng mga tao na gumagamit sa mga salita ng Panginoon, Bible verses, or anuman, hindi lahat ng mga tao na nagumagawa ng mga milagro sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Kasi dito, sinabi dito ng ating Panginoon dito sa John chapter 7 at ito, no, na yung mga tao na sinabihan ng ating Panginoong Jesucristo, no, na hindi ko kayo kilala, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasalanan. Yung mga tao, sinasabi, gumagawa kami ng mga milagro sa pamamagitan ng iyong pangalan. Pero ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, I never knew you. So klaro, hindi lahat. At sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, no, hindi lahat ng tumatawag sa aking Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa kaharian ng langit. <clears throat> Sinabi dito sa kasulatan, ang puso ng tao ang siyang pinakasinungaling sa lahat. No? Siguro, iba ang mga galaw mo, iba ang mga kilos mo. <clears throat> Yung mga galaw at kilos mo, makikita na ikaw ay matuwid. Pero yung puso mo na tinitignan ng Panginoon, doon siya nagbabase. Paano kung doon sa puso mo, andoon yung pride? No? Andoon yung pride, yung pagpakitang tao lamang. Hypocrisy. Maraming mga Kristiyano na mga tao na bumabagsak sa kapahamakan dahil sa puso nila. Kasi sinabi dito sa kasulatan, no, ng ating Panginoon, kayo yung mga tao na nagpakamatuwid sa harap o sa paningin ng bawat tao. Pero alam ng Diyos kung ano ang nasa puso ng bawat isa sa atin. Kasi ang iniisip dito sa mundong ito na makabuluhan ay walang kakwenta-kwenta sa paningin ng ating Panginoon. Di ba? Maraming mga tao doon, no, sa panahon ni Kristo, maraming mga tao doon, no, na sumusunod kunwari sa kanya pero hindi naniniwala si Kristo sa kanila kasi alam ni Kristo kung ano ang nasa puso nila. So ito yung pinakababantayan natin, na double time tayo na magbantay sa bawat puso natin. Baka iba ang nasa puso natin sa galaw natin. Kung ang mga galaw natin, paglilingkod sa Panginoon, pagkamatuwid, pero yung puso natin iba, lumilihis, matatapos tayo pagdating ng araw.
Kaya nga sinasabi dito sa kasulatan, no, maraming beses sinabi ng ating Panginoon Kristo dito patungkol sa mga tao, hypocrisy. Sinabi na yan ng ating Panginoon Kristo, kung hindi ako nagkakamali, doon sa chapter 11 ng Lucas. No? Magbantay kayo sa tinapay na patubo, na may patubo ni Herodes, which is hypocrisy. Yun yung babantayan natin. Yung bawat ugali natin, yung pakitang tao lamang na tayo ay matuwid sa paningin ng bawat tao. Pero alam ng Panginoon kung ano ang nasa puso natin at isip. Itong dalawang ito, ang puso at isip ng tao, at saka galaw, pangatlo yung galaw. Kailangan magiging isa yan. Hindi pwede na matuwid lamang tayo sa galaw, sa ginagawa natin, sa ginagalaw natin, sa bawat kilos natin. Pero hindi tayo matuwid sa bawat puso at isip natin kasi malayo tayo sa Panginoon. Madaling sabihin na tayo ay Kristiyano. Madaling sabihin na tayo ay nagsisisi sa ating mga kasalanan. Madaling sabihin na tayo ay matuwid. Madaling sabihin na tayo ay may takot sa ating Panginoon. Pero alam ng Panginoon kung ano ang nasa puso ng bawat tao. Maaaring maluloko mo yung sarili mo, pero ang Panginoon never mo magagawa yan. Tinitingnan ng Panginoon ang bawat puso ng tao. Kaya nga sinasabi niya dito sa kasulatan, dito sa Malakayas, tinitingnan ng Panginoon yung mga taong may takot sa Kanya. Tapos ang sabi ng Panginoon, sa araw na darating, magiging akin sila. Kakaawaan ko sila tulad ng isang ama na naawa sa kanyang anak. Darating ang araw, magiging akin sila at magiging akin sila. At sinabi din ng ating Panginoon doon sa mga tao mapagmataas sa kanilang sarili. Yung mga taong mapagmataas sa kanilang sarili, full of pride, mga taong hypocrisy, sinabi niya doon na ang lahat ng mga tao na nagpapakataas sa kanyang sarili ay masusunog. Masusunog sila. Pero yung mga tao naman na gumagawa ng katuwiran sa paningin ng ating Panginoon ay para silang mga baka, no, na binitawan mula sa loob ng kwadra ba yun. Magsitalon sila dahil sa tuwa. Yan ang mangyayari sa atin pagdating ng araw sa dalawang diferensya o dalawang klase ng tao, pamumuhay ng bawat tao. Ano ang pipiliin natin? Every time na gumagawa tayo ng kasalanan, every time na lalayo tayo sa ating Panginoon, hindi yan ikinakatuwa ng ating Panginoon. Kasi namatay ang ating Panginoong Kristo hindi para sa mga taong matuwid, kundi para sa mga taong makasalanan.
Nandito siya, namatay sa krus upang linisin tayo sa ating mga kasalanan. Hindi para sa mga taong matuwid, kundi para sa mga taong naliligaw, mga taong nababahiran ng dugo ng kasalanan, at nililinis tayo ng kanyang dugo. Yung banal na dugo ng ating Panginoong Kristo na siyang lilinis sa atin upang tayo ay mamumuhay na matuwid sa ating Panginoon. At tayo ay magiging karapat-dapat sa kanyang presensya, sa kanyang kaharian, hindi magiging karapat-dapat sa kapahamakan sa impyerno. So lagi natin babantayan yung sarili natin. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone. Amen.